Hi guys! For today's vlog, magluluto tayo ng ating first time na lulutuin na bangus. So, tara guys, tingnan ninyo yung aking luto na paksiw na bangus. So, ano nangyari sa kilay ko? Nandito ako sa kwarto, nakahiga. And then, tayo na kasi tanghali na. Tingnan ninyo yung pagluluto ko ng aking paksiw na bangus. <sighs> So, ayan guys, meron tayong bangus dyan na ating lilinisin dahil kailangan malinis, malinis ang ating bangus. Nabili ko po siya ng two hundred, isang buo po yan. So, pero maganda naman kahit mahal. At least mataba, solid ang <laughs> taba niya guys, ang kapal ng taba ng bangus. So, maraming salamat po sa aking suki dyan sa San Pablo City. Kailangan nating magluto ng iba't ibang putahe guys para uh, matikman naman natin ang iba't ibang putahe. So ayan po ay ginagaya ko lang doon sa vlogger ng nasa Facebook page. Doon ko siya kinukuha kung paano lulutuin yan. O, diba? Ang ganda, ang saya talaga. So talaga pong ano, linisin natin ng maayos kasi you know na. Yan, o, di ba? Ang kapal ng kanyang taba. Ayan, so maraming salamat po sa lahat ng nanonood ngayon sa ating premiere. Ah, hindi ko na po kayo isa-isahin dahil hindi ko naman alam this time kung sino kayo. Ah. <laughs> Kung sino kayo ma-attend sa ating vlog. Ah, I mean sa ating premiere. So ayan, hugas na po ang lahat. And then, next natin ang mga gulayens. Yan, kailangan natin lagi kumakain ng gulay guys. Ayan, sobrang masustansya lahat yan, lalo-lalo na sa ampalaya. Pampadagdag, ewan, pampadagdag daw ng ating mga kaduguan, ganyan. Ayan, so meron tayong silly finger yun na doon, nung unang video. Gaya tayo ng sibuyas, bawang, and then luya. Ayan, para po pampawala ng langsa, kailangan po may luya yan. And then, damihan nyo lang ng bawang. Ako kasi, kaunti lang yung ba ah, sibuyas. Mas maraming bawang pagpaksiw. Ayan, so hiwain na po natin yan ng manipis ang ating luya. Pampawala ng ating langsa ng ating ano. So, yun guys, gagayatin ko na yung ampalaya habang ginagayat. Ah, meron na po tayong nakalagay na tubig na may asin para bawas-bawas ng kunting pait sa ating uh, ampalaya. Yan, nakababad po na may asin yan. And then, next natin yung talong. Ayan, gayatin lang natin sa maliliit din. Para hindi naman masyadong, pwede naman malaki, depende siguro sa gusto nyo, ganyan. Kasi dati kami buo ang inaano namin. Ayan, ganyang hati, buo na yung ilalagay. Pero ayan kasi gusto ko lang ganyang kaliit para iisa yung tabas ng ating mga gulay. So ayan naman, next natin ang okra. Ayan po ay kahapon ko, ano, isang araw ko yan binili, kaya ganyan po yung itsura. Sayang naman kung ating itatapon. So ayan, naglalagay na tayo ng luya, bawang, sibuyas para umpisahan na natin ang luto. Madali lang naman po yung lutong yan kasi isda naman yan, di naman yan kailangan ilaga. Ang gulay lang yung medyo matagal maluto. Ayan guys, so kailangan talaga marami tayong mga ganyang ilalagay para maganda po siya, hindi malansa ang ating ulam. Dahil marami tayong gulay, then marami din tayong mga bawang, sibuyas at uh, luya. Ayan. Ayan na, ilalagay na natin ang ating isda. <coughs> Excuse me po. Ayan, so di ko alam kung, kasi si Daryl ayaw ng ulo ng isda. So buntot at saka gitna lang yung gusto niya. Hindi ko alam kung kakain siya dyan. Di ko alam, bahala na kasi wala naman ibang ulam kundi yan. O magtiyaga ka, day. Ayan, so ilalagay na natin. Bali, ayan po ay walong piraso. Ginawa ko lang anim. May dalawang natirang gayat. Ipiprito ko po yan bukas. Yung ating binukod. Kasi, ayan, lalagyan na natin ng ating suka. Unahin natin ang suka, guys. And then, saka natin pakukuluan yan. Takpan muna natin yan. And then, after na nating matakpan na ilang minuto, ayan na, medyo luto na siya. Diba? Madali lang siya, die. Dodong. Ma- madali lang sila, dodong and die. Yan, lagyan na natin ng paminta. Asin. And then, yan, paminta, asin, asukal, lalagyan na rin natin, patis, ayan. Uh, nilalagyan ko, tinatry ko lang po na lagyan ng asukal. Dahil kung tutuusin, yung iba naman hindi naglalagay ng asukal, pero nagtry lang po ako dyan kung anong malalasahan natin. <coughs> Ano ba yan?
So, ayan guys, next natin ang ating patis. Ayan, kailangan natin ng patis. Huwag naman masyadong madami kasi may asin na eh. Then, next, ilalagyan natin ng dalawang tasang tubig or dalawang baso kasi, ano, lagyan. Ayan, may nilalagay din tayo ng langis dyan, guys. Pasensya na kayo, nag-over voice over na lang tayo kasi kailangan ko muna dahil maingay sa labas, mga bata maingay. Ayan na yung dalawang tubig, dalawang baso. So, sa mga gusto pong magluto ng ganyan, gayahin nyo lang po at mag-comment down below kayo sa aking video para alam ko kung taga saan ang mga nanonood. Thank you! Ayan, so pakuluan natin guys. After nyan, ilulunod na natin lahat ang mga gulay. Yan, lulunurin natin sa maraming sabaw. Kailangan kasi marami tayong sabaw guys kasi gawa ng gulay natin. Pasensya na kayo sa voice over ko guys. Kasi naman, nakahiga tayo. <laughs> Para feel na feel ko. Ayan, so lalagay na natin ang ampalaya, talong, and then, next is okra. So, bali, tatlong gulay lang ang nilalagay natin guys. Yan. O, diba? Pisot na ang aking okra kasi medyo ano na, nainitan na siya. Okay, takpan na natin, pakuluan. Then mamaya titikman na po natin ang ating paksiw. Ayan, so kumulo na po siya. Then, titikman na natin guys. Andiyan na yung lasa. Andiyan na yung sarap na ating dadamhin sa ating mga labi. Ay, charot. Ayan, so sobrang sarap talaga niya guys. Try nyo din, pero wag naman masyadong maalat kasi bawal sobrang maalat.
Wow.
Ayan na.
Lami, lami. Lami. Ah, sarap. Hmm. Pinatay ko na po yung ating yung ating kalan para hindi naman malabog yung ating gulay. Ayan guys. So, grabe. Yan muna natin. Yan, thumbnail. Wow. Lami, uy.
So guys, ating tikman ang ating ginawang ulam kanina na paksiw na may mga gulay. Yan. Bangus po yan. Ayan yung tiyan niya. Oh. Tikman natin. So, first time ko po itong, ano, nag-pray na tayo. First time ko po itong niluto. Ewan ko kung kakain si Darren nito. Ayan. Pero gusto ko magkakamay ako guys. Kay lami magkamay. Ayan.
Mm. May tinik. Mm. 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 Ampalaya. Mm. Sarap pala guys. Kaya lang mapait yung ampalaya. <laughs> Ayos lang. Mm. Mm, lami. Mm. Yan guys. Mm. Grabe. Shout out pala sa aking mga member, Sir Alvin T V, Kuya Ice Mix Vlog, si Ma'am Lala's Vlog, Kuya Top, Cookie Adventure, si K J Drivers Vlog, and then kay si Miss Jel Official. Ayan, maraming salamat sa inyong pamember guys. Maraming salamat sobrang thank you and God bless. Salamat sa inyong lahat. At saka syempre yung mga nagpapalipad, maraming salamat po. Mm. Mm. Lami talaga. Mm. Gulat ako. Grabe. Okra.
Thanks for watching everyone. Maraming maraming salamat sa nandyan sa ating premiere. So, God bless and Merry Christmas po. Ingat ang lahat. Bye-bye!